Great morning sa inyong lahat mga kahappy. At sa araw na ito mga kahappy, samahan nyo ako na magpachupet, magpagupit, magpatabas ng buhok. Masyado nang makapal yung buhok ko mga kahappy, tignan nyo naman oh. Tatabasan lang natin yung gilid, makapal na nga yung buhok tapos mataba pa yung mukha. So yan nga pala mga kahappy, si Boy Hilas, si Kenny, napakagaling na manggugupit. Napakagaling na barbero niyan mga kahappy. Kaya tara mga kahappy, ano pa hinahintay natin? Tara, let's go! So yun na nga mga kahappy, ayun na, tinatabas na. So yun na nga mga kahappy, talagang kailangan lang natin tabasin yung gilid. Gusto natin na iwan lang yung buhok sa itaas kasi pinapahaba natin yan mga kahappy. And inspired lang naman ako sa ano, Batang Quiapo. Kaso mas pogi talaga na sampung paligo sa akin yung si Coco Martin eh. Kaya tanggap ko na mga kahappy na pangalawa lang ako kay Coco Martin. Kaya mas ginagalingan ko na mga kahappy, kaya tignan nyo. Pwede na sumabak sa Batang Quiapo. Hindi para maging kakampi ni Coco Martin. Ginawa talaga yung mukhang yan para gulpi-gulpihin. Gawing punching bag ni Coco Martin. Kaya bago tayo sumabak sa taping mga kahappy, pinatabas na muna natin. Idol kasi natin si Bulldog. Ano kaya mga kahappy, sparingin ko si Bulldog. Pwede na bang pamalit to kay Bulldog mga kahappy? Siyempre joke lang mga kahappy. So ayan, seryosong seryoso si parang Kenny dyan. Seryoso si Migo. Parang may pinagdadaan ng mabigat. Grabe, nakapokus talaga sa paglilinya dun sa kilay ko. Ay este, dun pala sa gilid ng ano ko, ng anit ko. Ilalagyan niya ng ganyang dalawang linya tapos meron pa sa kilay. Sa mga gustong magpachupit dyan, dito lang kayo kay Kenny. Located po yan dito sa Barangay OCAÑA, Carcar, sa eskina papuntang Bacsije. Ang galing manggupit pre, pwede pang nakapikit. Pagdilat mo pre, wala ka ng anit. Kaya tignan nyo mabuti pre, nakatutok ako dun sa salamin. Talagang tinitignan ko at binabantayan ko kung paano nyo yun gawin. Kasi baka mamaya pagtingin ko at pagtanggal ng kamay niya, wala na yung tenga ko pre. Pero syempre, dahil magaling yung naggugupit sa atin, one hundred percent yung tiwala natin. Panoorin nyo nga pala mga kapi yung ano, yung, uh, advertisement na ginawa namin. Yung ads na ginawa namin para sa Julie's Bake Shop. Si Boy Hilas pala o si Kenny yung nanggugupit sa akin ngayon, yung gumanap doon na nagbigay sa amin ng tinapay. Kami yung uhugin na magkapatid doon ni Boy Negro na walang makain. Umaasa na lang kami sa tira-tira. Panoorin nyo doon kung paano kami bigyan ni Kenny ng tinapay. So ayan mga kapi, tignan nyo, oh, tinatabasan na yung kilay ko. Ayan oh. Mm-hmm. Kulang na lang dukutin yung mga mata ko. Pero talagang the best yan mga kapi, ang galing. Tignan nyo, pinafinalize. At ayan na nga mga kapi, yan na yung finished product ng panggugupit ni Boy Hilas. Ayan si Boy Hilas mga pre, tingnan nyo naman oh. Solid ba pre? Solid ba? Sabi nila, pag pinanganak kang gwapo, talagang tatanda ka pa rin gwapo. Kaya pagpasensya nyo na mga kapi pag naiinis kayo sa video na yan. Este sa pagmumukhang yan. Kasi ang pagmumukhang yan mga kapi, yan lang naman yung pinakagwapo sa lahat. Mas gwapo pa sa